Ang Ben and Ben keyboardist na si Pat Lasaten at lead bassist na si Agnes Reoma ay kabilang sa kilalang queer couple na naging inspirasyon sa komunidad ng L G B T Q I A plus. Ang katatagan ng kanilang pag-iibigan ay subok na ng panahon na ngayon ay nauwi sa pangakong magsasama ng panghabang buhay. The Philippine Showbiz List presents Ben and Ben's Pat Lasaten and Agnes Reoma Love Story. Started as best friends. Taong twenty fourteen unang nasulat ang love story nilang dalawa. Ito yung mga panahong nag-aaral sila sa Saint Scholastica's College, Manila bilang mga miyembro ng music organization ng kanilang paaralan at nagsimula bilang mag-best friend. Sa kwento ni Pat, sinabi niya na first week of school year nang una niyang masilayan si Agnes na ng mga sandaling yon ay tumutugtog ng gitara. Cool nga raw itong tingnan. Dahil sa gusto niyang maging friendly sa mas younger batch, nilapitan niya si Agnes at nagpakilala. Pinansin naman daw siya nito pero nung sinusubukan na niyang makipag-usap ay hindi siya pinapansin at talagang deadma. Depensa naman ni Agnes, wala daw talaga siyang maalala sa tagpong yon dahil mas nakatuon ang atensyon niya sa paggigitara. Mula sa maikling moment na yon, muli nagtagpo ang kanilang mga landas nang sumunod na taon sa isang org kung saan sila ang representative ng kani-kanilang mga batch. Ayon kay Pat, pareho silang sobrang involved sa organisasyon. Madalas siyang voluntaryong tulungan ang mga proyekto at ganoon din si Agnes. Kadalasan, nagsasama sila sa org office upang mag-ayos ng mga files at magtulungan sa iba pang mga gawain. Dito na nagsimulang maging mas malapit ang kanilang samahan. Inamin ni Pat na noong mga panahong iyon, may crush na siya kay Agnes. Ngunit dahil alam niyang straight ito, hindi niya ito ipinakita o ipinahayag. Anya, normal lang naman na magkaroon ng crush pero hindi siya kumilos o nagpakita ng anumang intensyon dahil nga alam niyang hindi ganoon ang nararamdaman ni Agnes para sa kanya. Habang patuloy na tinatanggap ni Pat ang kanyang sexualidad, si Agnes naman ay nagsimulang magbukas tungkol sa kanyang nararamdaman. Ayon kay Agnes, sa simula, hindi niya naramdaman na swak sila bilang mga tao. Ngunit nang magkasama silang tumugtog, doon niya naramdaman ang koneksyon nila ni Pat. Nabanggit niya sa tuwing magkasama silang tumugtog, nararamdaman niyang masaya siya at parang natural ang kanilang samahan. Inamin din ni Agnes na noong mga panahong yon, hindi pa siya buo o komportable sa kanyang sariling identity. Wala pa siya sa punto ng pagiging out, kaya nahirapan siyang ilagay ang kanyang nararamdaman at hindi alam kung paano ito ipahayag. Iniisip niya na baka ang pagpapahayag ng kanyang nararamdaman ay magdulot lamang ng sakit o makasira ng kanilang magandang pagkakaibigan. Takot siya na baka magbago ang lahat sa kanila ni Pat. Dahil dito, nagdesisyon siyang gamitin ang ask dot f m, isang online na platform para sa question and answer bilang paraan upang ipahayag ang kanyang nararamdaman. Sa panig naman ni Pat, tandang-tanda pa niya ang mga salitang sinabi sa kanya ni Agnes sa naturang online platform sa iniwang mensahe na, "Hi, crush kita pero ayoko sabihin kasi ayoko ma-ruin yung friendship." Bagamat walang pangalan kung kanino ito galing, ayon kay Pat, may hinala na siyang si Agnes yon at hinuli niya ito sa pamamagitan ng kanyang tugon na, "Hi, I don't think I know you, but I think we can be friends." Ayon kay Pat na mga sandaling yon ay napuno siya ng katanungan kung si Agnes ba o hindi ang nagpadala ng mensahe. Tila nakumpirma naman ang kanyang hinala dahil isa o dalawang minuto lamang pagka-send niya ng reply ay unang lumabas sa Twitter feed niya ang tweet ni Agnes na, "Ako yon, hindi mo lang alam." Nang mabasa ito, bumuhos ang magkahalong kaba at excitement ang naramdaman ni Pat na para siyang nabuhusan ng malamig na tubig. Sa kaalamang baka may gusto din sa kanya si Agnes, nagkaroon ng lakas ng loob si Pat na subukan ang kanyang tsansa. Dalawang araw matapos ang tagpong yon, nagkayayaan silang magkakaibigan na lumabas. Ginamit naman ni Pat ang pagkakataon upang hulihin si Agnes, kung saan ay diretso niya itong tinanong tungkol sa nagpadala ng mensahe sa kanya. Sa parte naman ni Agnes, ayaw niya talagang aminin na siya yon dahil sa tingin niya ay sapat nang mailabas niya ang nararamdaman sa paraang yon sa pag-asang mawawala na lamang ito ng kusa. Ngunit sa huli ay napilit siya at dito umamin na may feelings din siya sa kaibigan. Nagulantang si Pat sa narinig sapagkat hindi niya inaasahan na si Agnes na akala niya ay straight ay may nararamdaman din pala sa kanya. Sa isang banda, natuwa siya dahil inamin ni Agnes ang nararamdaman, ngunit naisip niyang baka magbago ang lahat at mawala ng kasiguraduhan ang kanilang pagkakaibigan. Matapos ang tatlong buwan nilang pagdi-date, tinanong ni Pat si Agnes kung gusto nitong maging girlfriend niya. Nangyari ito noong February twenty fifteen nang nanood sila ng That Thing Called Tadhana. At sa dulo ng pelikula, kasabay ng mga end credits, tumutugtog ang kantang Tadhana ng Up Dharma Down na tila nagpatibay sa makulay na sandali ng kanilang relasyon. Fighting beside each other. Sa pinasok na relasyon, aminadong hindi ito naging madali. Ayon kay Agnes, lumaki siya sa isang relihiyosong pamilya at sa isang komunidad na hindi pamilyar sa mga konsepto ng pagiging queer, kaya't nahirapan siya sa pagtanggap sa sarili. Para sa kanya, mahirap ang transisyon ng kanyang sexualidad at tumagal ito ng ilang buwan bago siya naging komportable sa sarili. Inamin din ni Agnes na si Pat ay nakatulong sa kanya sa pag-navigate ng kanyang mga nararamdaman. Samantalang si Pat na mas matagal nang bukas at tanggap sa kanyang sariling sexualidad ay mas nauunawaan ang pinagdadaanan ni Agnes. Ayon kay Pat, dahil siya ay mas matagal ng out, nakikita niya ang sitwasyon mula sa perspektibo ni Agnes at iniisip niyang kaka-out lang nito at kaka-out lang sa kanya. Kaya nagbigay siya ng espasyo kay Agnes upang matutunan at tanggapin ang sarili. Para kay Pat, ang mahalaga ay tanggapin si Agnes at suportahan siya sa kanyang journey dahil alam niya ang bawat tao ay may kanya-kanyang proseso ng pagtanggap sa sarili. Inamin niya na hindi niya pinilit ang anumang bagay at tinanggap si Agnes ng buo. Noong una, nagkaroon ng mga pagsubok ang relasyon ng dalawa, lalo na sa parte ni Agnes na hindi pa buo at komportable sa kanyang sexualidad.
Ayon kay Pat, may mga pagkakataon na kapag may makakasalubong silang mga kaibigan, idinideny ni Agnes ang kanilang relasyon. Bagamat masakit para kay Pat, ipinahayag niya ang kanyang nararamdaman at kasabay nito, sinabi rin niyang nauunawaan niya ang pinagdadaanan ni Agnes. Sa paglipas ng panahon, ipinakita ni Agnes ang kanyang pagsisikap na tanggapin at ipahayag ang kanyang sarili. Kaya naman ipinagmalaki ni Pat ang lahat ng ginawa ni Agnes para sa kanilang relasyon at sa kanyang sariling journey. Ayon kay Agnes, malaking tulong na hindi siya pinilit ni Pat sa buong proseso ng pagtanggap sa sarili at wala siya naramdamang pressure mula rito. Mahalaga anya sa kanya na pakiramdam niya ay ligtas siya sa relasyon nila at walang hinihinging pagmamadali mula kay Pat. Itinago nila ang kanilang relasyon hanggang sa magkaroon si Pat ng lakas ng loob na mag-come out sa kanyang mga magulang noong twenty eighteen. Sobrang pagod na anya siya sa pagpapalusot kaya't nagdesisyon siyang mag-coming out. Bagamat hindi agad naging supportive ang kanyang mga magulang, sinabi niyang dahil pareho nilang pinagtulungan ni Agnes ang proseso ng pagtanggap, mas magaan na ang kanilang relasyon kumpara noong una. Samantala, bagamat pareho nilang mahal ang musika, hindi naging plano nina Pat at Agnes na magtulungan sa Ben and Ben. Ngunit nagkatugma ang mga pagkakataon ng pareho silang mapili ng Benjamins noong nagsisimula pa lamang ang banda. Sa isang anniversary gig, ipinaalam nila ang kanilang relasyon at naramdaman nilang ligtas sila sa grupo dahil walang naramdaman na paghusga mula sa mga miyembro. Bagamat hindi nila itinatago ang kanilang relasyon, naramdaman pa rin ni Agnes ang takot sa mga panahong wala silang kontrol sa kung paano ito tatanggapin ng iba, lalo na sa mga interview. Ngunit sa kabila nito, naging bukas sila sa kanilang social media at hindi nila itinago ang kanilang nararamdaman. Tungkol naman sa kantang Paninindigan Kita ng Ben and Ben, naramdaman ni Pat na tumugma ito sa kanilang karanasan kahit hindi ito isinulat para sa queer love. Ayon naman kay Agnes, wala siyang direktang koneksyon sa kanta noong una, pero nang gawin nila ang mga proyekto para rito, doon lang nila nalamang ito ay sumasalamin sa kanilang nararamdaman. Nagkaroon pa sila ng pagkakataon na maging modelo sa cover art ng kanta. Dahil dito, pumasok sa isip nila na isama ang kanilang love story sa music video. Hinangaan ni Agnes ang tapang ni Pat na itulak ang proyekto bilang mga lead sa music video at maging mukha ng kanta, lalo na't siya ang may pamilya na hindi pa sigurado kung tatanggapin ba sila noon. Pagkatapos ng music video, naramdaman ni Agnes ang bigat ng responsibilidad nila bilang mga queer figure sa industriya. Ayon sa kanya, mas naging nasa spotlight sila at nakaramdam ng suporta mula sa mga fans tulad ng pagdala ng mga pride flag sa mga gigs. Hindi nila inaasahan na magiging simbolo sila ng kampanya dahil ang layunin nila ipakita lamang ang kanilang love story, hindi magtulak ng mensahe na malayo sa kanilang tunay na karanasan.
The Wedding. Ilang buwan matapos ilabas ang music video noong December thirty-one, twenty twenty-two nang isapubliko nila Pat at Agnes ang kanilang engagement na nangyari pa noong July twenty twenty-two. Sa lumipas na mga araw ay mas lalo pang pinapatunayan ng dalawa na love has no gender at tuluyang sinimulan ang kanilang road to forever. Mismong si Pat ang nagsapubliko sa naganap na pag-iisang dibdib nila ni Agnes sa Los Angeles, California noong Lunes, November eighteen, twenty twenty-four. Parehas na nakasuot ng puting wedding gown ang dalawa nang mangako silang alagaan at mamahalin ang isa't isa. Bakas din sa Instagram post ni Pat ang kanyang kasiyahan na sa wakas ay iisa na sila ngayon ng kanyang asawa, si Agnes, na itinuturing din niyang best friend. Mababasa sa caption ng Instagram post ni Pat, kalakip ang ilang kuhang litrato nila ni Agnes sa naganap nilang kasal, I married my best friend. It was a perfect day. There is so much to be said about yesterday, but one of most important things that will stay with me is this. We're so blessed to be loved like this by our families and friends. I will love you forever at Agnes Reoma. Intimate ang kasal nina Pat at Agnes na dinaluhan ng kanilang pamilya at ilang malalapit na kaibigan. Kabilang narito ang kanilang mga kabanda sa Ben and Ben na sina Paolo at Miguel Benjamin, drummer na si John Villanueva at percussionist na sina Tony Munoz at Andrew Di Paon.